Hello guys! Ayan guys, itutour namin kayo sa may Acacia State. Dito sa may Acacia State guys, maraming mga subdivision. Kada pasok sa isang subdivision, may mga guard. Parang ano to guys, tong Acacia State, marami siyang mga ano to, parang subdivision ang tawag doon kasi kada pasok mo may guard eh. Pero meron ding guard sa pinaka main entrance. Kukunin namin ngayon guys ang ID na naiwan ni Randy. Ayan. Pumasok kasi siya, may hinatid siya doon sa may subdivision na yon. Kaya, tas nung pag-uwi niya, naiwan na niya yung kanyang ID. So, ayan guys, umuambon pa. May iba't ibang mga ano dito guys, subdivision yata yung tawag dito kasi may mga guard kada pasok. Ayan, parang condo style siya. Hindi ko na masyadong video yung mga bahay guys kasi maambon, hindi masyadong kita. Pero maluwag to guys. At may mga iba pang ginagawa dito. Magaganda yung mga bahay. Ayan, malayo-layo pa kami. Malawak na malawak to guys. Hindi ko sure kung subdivision ba ang tawag dito or ano guys, kasi meron din mga kalapapasok na may mga gate. Yun yata yung tawag na subdivision. Kasi maraming ano guys, parang na parte-parte itong ano na to, Acacia State. Ayan. Yung mga bahay, ang gaganda guys. Ayan, kung gusto nyong kumuha dito ng bahay guys, Acacia State. Dito sa may, malapit na rin siya guys sa mga mall. Malapit sa market. Malapit na rin sa BGC. Ayan. Papuntang ano to guys. Malapit na sa munisipyo ng Taguig.
Gitna lang to guys. Kaya malapit sa lahat. Kaya pwede kayo kung gusto nyong bumili ng inyong mga bahay dito. I-search nyo lang ang Acacia State. So ayan, dami pang ginagawa siya guys dyan. Oh. Malamig-lamig din dito siguro guys kasi maraming mga puno. Ayan. Ayan, diba? Malalaki yung mga bahay siya. Condo style. Ayan. Maganda. Maganda din dito kumuha ng bahay guys. Kasi maganda yung paligid niya. Ayan, maraming puno. Hindi siya mainit. Ayan, mga condo. Kaya hindi ko sure guys kung anong tawag dito, kung subdivision ba or ano. Kasi kada may part na ano, may guard. So ayan, di ba? Ang lalaki. Subdivision siya talaga. Tapos may condo style, meron din ilang palapag lang, mga ganun. So, dito na kami sa Mahogany Palace. Dito namin kukunin yung ID na naiwan. Ayan, mag-ikot lang kami guys. Then, uwi na rin kami. Kasi hahatid namin sila Bren Bren at si Sky sa Quezon City. So, ayan, pabalik na kami. Di ba? Magaganda yung mga bahay guys. Baka gusto nyong mga ano, bumili. Bili na kayo guys. Ayan, di ba? Ganda ng paligid niya. Daming mga acacia tree. Ah, oo nga no. Kaya siguro sinabing Acacia State kasi maraming puno ng acacia. Ayan. Di ba? Ang gaganda ng mga bahay. Mga condo, meron ding ilang palapag lang, mga ganon. O, dito sa gilid guys, pag umaga, kung halimbawa dito kayo titira, pwede kayong mag-jogging kada morning. Ayan. Ito sa harap guys, may mga ginagawa ulit siguro na mga ganyan condo. Ayan, ginagawa pa lang. May space pa.
Na kasalukuyang ginagawa. Ayan. Kaya bili na guys, para mapalapit kayo sa mga mall. Malapit sa lahat yan guys. Kasi sa gitna lang to. Malapit. Ayan. Malapit na kami guys sa gate. Maluwag din ang kalsada dito.
So, ayan guys, palabas na kami sa main gate. Ayan. Papunta na rin kami sa QC. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!